Last episode guys ay nagkaroon ng isang mainit na bangayan at pag-aalitan na nahantong sa hindi pagkakaintindihan itong si Asta at si Ichika. At ang dahilan ng kanilang pag-aalitan guys ay about kay Sukehiro Yami, kung saan nagkaroon ng isang malaking hatred itong si Ichika laban kay Sukehiro. At ito naman si Asta guys ay dinidepensahan niya pa si Sukehiro dito kay Ichika sa lahat ng mga paratang ni Ichika. At pagkatapos nun ay nahantong sa isang mainit na labanan ang dalawa. At dito po tayo guys na nagpapatuloy sa chapter 343. Huwag po natin kalimutan na mag-subscribe at mag-follow sa ating channel para mas updated po tayo sa ating mga videos. So eto guys, nag-transform si Ichika sa kanyang special technique kung saan magkakaroon sila ng isang duelo ni Asta na kung sino ang pinakamalakas sa kanilang dalawa. At sa simula ng kanilang labanan ay una sanang aatakihin ni Asta itong si Ichika, pero nagulat siya dahil para siyang hinila papunta kay Ichika. At ito namang si Ichika ay ginamitan niya pala ng isang technique, parang isang gravitational technique na hinila niya papunta sa kanya si Asta. At ito ay itang kanyang i-slash. Pero mabuti na lang ay merong itong anti-magic si Asta at ginamitan niya ng Devil Union para makancel niya ang ginamit na technique ni Ichika. Pero guys, nung nakancel na ay agad namang sumugod itong si Ichika guys at sinipa niya si Asta. So pagdating sa labanan ay medyo lamang itong si Ichika guys kasi yung Land of the Sun ay well trained talaga na parang ninja. Biglang umatake din si Asta papunta kay Ichika at sinugod niya at ginamitan niya ng kanyang anti-magic sword. Pero umilag itong si Ichika at parang nababasa niya yung lahat ng mga estilo sa pakikipaglaban nitong si Asta. At pagkatapos ay gumamit ng isang technique itong si Ichika na parang isang illusion na dumami siya. Pero handa naman si Asta na idepensa ang sarili kung ano ang susunod na gagamiting technique ni Ichika. At nung umatake na itong mga illusions ni Ichika guys ay ginamitan naman ni Asta ng kanyang anti-magic na Demon Destroyer. Pero yun nga, sabi nga ni Ichika habang inaatake niya ay hindi binabasehan dito ang magic technique or ang magic power.
Ang binabasehan dito ay isang laban sa tunay na puwersa at tunay na lakas. At sinabihan din niya si Asta na makakaya mo bang talunin ang aking abilidad dahil mas malayo pa yung Zeten mo sa Zeten na ginagamit ko. So inatake ni Asta itong si Chika guys, pero nagkaroon pa rin ng chance itong si Chika na nasipain itong si Asta hanggang sa tumaob pababa. At sinabi ni Chika na ano ga bang tawag sa pinakamataas na wizard sa inyo, nakatumbas din ni Master Ryuuya? Yun ba yung tinatawag niyong Wizard King? Tama ba? At ikaw, pangarap mo maging isang Wizard King? Ni wala man lang determinasyon at conviction or kakompetensya sa pagiging lakas ko? Hindi ka nababagay sa pagiging isang Wizard King. Ang bagay sa'yo ay tapusin. At sinabi naman ni Asta na alam mo, nafe-feel ko sa ki mo na malaki talaga yung galit at hinanakit mo kay Captain Yami. Pero alam kong hindi lang yan ang nasa isip at puso mo. Tama ba ako? Alam kong meron ka pa rin mabuting asal para sa kuya mo. Alam kong gusto mo pa rin makita ang kuya mo. Tama ba ako? At sinabi naman ni Chika guys, tumahimik ka. Huwag kang magsalita ng ganyan na parang kilala mo na ako. Sa kanghangal. At pagkatapos nun guys ay parang na-figure out ni Asta ang kanyang Zeten style. At yun gagamitin na sana niya sa last duel nila ni Ichika. Kaso, hinarangan sila ni Ryuuya. At sinabi ni Ryuuya, tama na yan kayong dalawa. At nagulat ang dalawa. Master, patawarin mo ako, hindi ko sinasadya na ikaw ay matamaan ng aking espada. At sabi naman ni Ryuuya, okay lang yun, okay lang yun. Tama na, basta tama na, huwag na kayong maglaban. At ayaw kong makitang may nasasaktan sa inyo. Tingnan mo si Asta, may konting dugo na. At natulala itong si Asta guys dahil napansin niya guys na ang paggamit niya ng Zeten ay parang hindi pa masyadong kompleto. So parang nadismaya siya na parang hindi niya pa na-perfect ang paggamit ng Zeten. At pagkatapos ay lumingon siya kay Ryuuya guys at sinabi niyang, Ryu, yung braso mo, okay ka lang? Patawarin mo ako, pasensya ka na, hindi ko sinasadya. At sabi naman ni Ryuuya guys na, okay lang ito Asta, pupunta na lang ako kay Pumito para magpapagaling nito. Pero may sasabihin ako sa inyo, dumating na sila. At eto na nga guys, may tumambad na nga sa pinaka itaas na parte ng Land of the Sun at sinabi pa niya na narinig ko lang ang mga kwento na ito at hindi ko ma-expect na nag-exist pa lang mga ito. At ito guys, tumambad na po si Sister Lily kung saan kasama ang kanyang dalawang mga naging under sa possession ni Lucius Zogratis guys. So aatakihin nila ang Land of the Sun. Parang nakaka-excite yung labanan yata na to guys. At hanggang dito lang po tayo at patuloy po tayo magsubaybay sa ating episode ng Black Clover. Huwag po natin kalimutan guys na mag-subscribe at mag-follow sa ating channel para mas updated po tayo palagi. Ingat guys, God bless.